Hello! What's up? What's up mga kabisdak? Welcome back to my channel again! Welcome back! So, nandito na ako sa Qatar! Um, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please don't subscribe ha! Don't subscribe! <laughs> Yes, don't subscribe. Kung nakikinig kayo, don't subscribe my channel. Um, so ngayon, for today's video mga kabisdak, nakaayos ako kasi nga, tignan nyo naman. Ayan, oh. Ta-da! Simple lang tayo, simple girl. So, nakaayos ako ngayon for today's video kasi nga, lalabas kami, lalabas ako, kasama ako, sasama ako dun sa kaibigan ko dito sa tapat namin. Kasi pupunta sila ng Hyatt, maglalaro yung mga alaga niya. Kasi wala pa naman yung alaga ko. Wala pa yung, wala pa yung mga amo ko. <laughs> Kasi, wala pa yung mga amo ko. So, ako lang din naman dito. Tapos panay ko, linis ng linis. Tapos Friday ngayon. So, tara, labas tayo. Kasi nga, wala pa yung amo natin. Labas tayo. Pero nagpaalam naman ako. Huwag kayong mag-alala. Nagpaalam naman ako sa amo ko. Kaya sinabi niya na, yes, sure. O, diba? Ang bilis-bilis. So, sasama ako sa kanila. Mag-aano lang naman kami. Ah, doon lang kami, magtatambay kasama ng mga alaga niya. Kung saan yung mga alaga niya, maglalaro sila. Yun, para lang naman ano, makapag-relax-relax naman ng konti, di ba? So for this video, mga kabisdak, um, ano, nag-iintay lang ako sa kaibigan kong isa. Teka lang. Nag-iintay ako dun sa isa kong kaibigan kasi nga, <gasps> oh my God, hindi ko pala sana sabihin sa inyo. May imimit kasi ako ngayon. May imimit ako ngayon. May imimit ako ngayon. Um, bukod sa kaibigan ko, meron akong imimit na first time ko makipag-meet. Oh my God! First time ko makipag-meet ng mga bisdak. So, pray for me na sana hindi ako kabahan. <laughs> So, yun. First time ko makipag-meet dito sa Qatar. My God. <clears throat> So, oh my God, kinakabahan ako. Kinakabahan na ako. Hindi kasi mga kabisdak, may imimit talaga ako. First time ko makipag-meet dito mga kabisdak. So, oh my God, sana hindi ako kabahan. Imimit ko siya. First time ko makipag-meet talaga sa, <clears throat> for eight years dito sa Qatar. Ngayon lang ako makipag-meet. So, mamaya, makikita nyo siya. Mak- makikilala nyo siya mamaya, mga kabisdak. Makikita nyo siya mamaya.
So, hindi alam ng kaibigan ko, ito si Ate Twinnie, hindi alam ni Ate Twinnie na may imimit ako. Kaya, shh, shh, shh. Huwag kayong mag, huwag kayong maingay. So, ayun. Ayan, diba? Fresh tayo ngayon. <laughs> Fresh kasi nga may imimit. Ganyan talaga. Pag maimit ka, kailangan fresh. So, ano lang yan, light lang yan na pagka-makeup, uh, mga kabisdak. Ano lang ang nilagay ko, um, <clears throat> nilagay lang ako ng konting, ano, konting kilay lang. Hindi naman ako marunong magkilay. Konting kilay lang yan. Tapos, nilagyan ko yung mukha ko ng, ano, na, ang ginagamit ko kasi mga, mga kabisdak, hindi yung foundation. Ayoko kasi ng foundation nilagay ko sa mukha ko eh. Ang nilalagay ko yung concealer. Concealer lang yan. Nilagay ko lang dito, dito. Sinusunod ko yung nasa video ng mga, ano, nasa YouTube. <laughs> So, hindi naman tayo makeup artist na talagang marunong. So, nakikipag ano lang tayo. So, ayun. Yan lang. Tapos, lipstick na, o, diba? Mm. Pinatungan ko lang yun ng lipstick. Teka lang, ayan na natin. Kasi parang, kasi nag, nagbabal, nag, ang tawag dito? Nagbabalat yung, ano, yung mukha ko kasi nga gumamit ako ng rejuvenating na, na uh, bili ko dito sa kaibigan ko. Kaya, ayan. Tingnan nyo, oh. Diba? Tingnan mo, ayan, oh. Mm. So, ayan mga kabisdak. Um, lagyan ko na lang siya ng Vaseline, ano. Kasi parang ang pangit tingnan ba. So, ayun mga kabisdak, hinihintay ko pa yung kaibigan ko kasi nga, parang ang ganda ko, no. <laughs> Nagaganda na ako sa sarili ko ngayon for today's video. Oh my God! So, mamaya na, ipapakita ko sa siya sa inyo, okay? Diyan lang kayo, huwag kayong mag, huwag kayong mag, ano, pakita ko talaga siya sa inyo. Kaya huwag kayong mag-alala. Pakita ko sa inyo kung sino yung kamit ko. Oh my God! Thank you, my friend. Thank you. Wala akong kamit, oh.
Welcome vlog.
<laughs> Mura man akong kamit.
So, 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 so na lang ta kay wa man ang disi. Wala siya nasa kuato na time. Wala siya pakialam.
Yung ano mo man siya nasuko, nakita imuhang kuan.
Dili wala man ako nipakita.
Papaya. <laughs>
Di ang diri ra man. Ako kay siya.
Patunaw na no?
Huh? <laughs>
Ice cream yun.
Hoy.
Dapat yung gibidyuhan.
Sagdi lang. Wala na gani kay nakuan ako.
Hello guys, welcome to my vlog.
<laughs> Huy, bugnaw kay ice cream. <laughs>
Atong painiton, dati kini.
Ha? Dito, dito, dito. Oh.
Grace, you are stupid.
Yes. Mommy told me she will, she will, she started. No, twenty.
Adam, you need to match all the
Make it a major prize.
But if you make
colors, Adam, please.
fifteen thousand.
five thousand tickets, I'll keep it with you.
fifty thousand.
Yeah, if yeah, fifty thousand.
Adam.
Yalla, start now.
I'm gonna click on major prize. I want
Yalla, Adam.
Okay, have a first. Have a first.
Eva first.
Ah, go Heba! Heba!
This is your ticket.
I want green.
Wait, not yet, Eva. Wait.
Wait. Choose a color.
Go Heba! Purple. Wait. Wait.
No, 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 no.
Why?
I didn't.
Your turn. Make it good, okay?
Okay. Major
Uh, whatever you want.
I selected.
Purple!
Purple, like me.
Ah! Oh my God! No, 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 no! Yes! Adam, Adam, Adam!
What did I press it?
Oh!
Oh, this one, what's your color?
Tell me one.
It's red.
Wait.
Mark.
Yellow, red. After yellow is red.
It's red! There! No! Adam, go!
Waste time.